Gusto kong ipabatid para sa aking minamahal.
Magnolia Syndicate Production. Aking pagmamahal, sana iyong maramdaman, dahil dito sa aking puso, ikaw lang ang laman. Ibibigay ko ang lahat, ang iyong mga pangako, hindi kita sasaktan dahil ako sa'yo nagbago. Nakaraan hindi ngayon na pwede pa nating baguhin, oo. Marami pa tayong landas na tatahakin, lalakarin ng maingat papuntang hinaharap upang aking makamit ang tinatangi kong pangarap. Marami tayong pinagdaanan, ngunit ating malampasan, walang makakapigil sa ating pagmamahal. Aking pasasalamat dahil ikaw ang binigay, ang tangi kong inihiling na sana di ka na mawalay. Makasama, makayakap, ikaw lang aking pangarap. Kahit saan ko pumunta, ikaw ang laging hinahanap. Para kang ugat at ako naman ang sanga. Ang pagmamahal ko sa iyo, ito naman ang bunga.
Ang pagmamahal sa'yo ay hindi maipaliwanag. Sa madilim nating mundo, ikaw ang nagsilbing liwanag.
Sa buhay ko sobrang gulo, pinatahimik mo lahat. Natuto na ako magmahal, ngayong mata ko ay namulat.
Ang pagmamahal sa'yo ay hindi maipaliwanag.
Ang pagmamahal sa'yo na kailanman di magbabago, at handa kong ibuwis ang buhay ko para sa'yo. Tutuparin mga pangako hanggang sa huling hininga, at iparamdam sa'yo na ikaw lang mahalaga. Dahil ikaw ang enerhiya na sa'kin nagpasigla, sana sa puso't isip mo ako lang ang nag-iisa. Ninakasan ko ang loob ko at lumaban sa demonyo na wala lahat-lahat, pati na pagkabasagero. Ikaw nagturo magdasal, binago mo ang aking asal, tinuruan mo ako kung paano ang magmahal. Dahil ikaw ang nagbigay ng galak ko at ngiti, at sa'yo rin nawala ang barumbado kong ugali. Natuto akong rumispeto at hindi na abusado, nang dahil sa iyo ako'y unting-unting nagbago. Pangako ko sa may kapal na hindi ka pababayaan, dahil ikaw ang nagbigay sa buhay ko ng kaligayahan.
Ang pagmamahal sa'yo ay hindi maipaliwanag. Sa madilim nating mundo, ikaw ang nagsilbing liwanag.
Sa buhay ko sobrang gulo, pinatahimik mo lahat. Natuto na ako magmahal, ngayong mata ko ay namulat.
Ang pagmamahal sa'yo ay hindi maipaliwanag.
Nagsimula lang sa tinginan habang kasalubong ka noon, parang walang nangyari, ba't ngayon'y salungat na? Sa malamig na panahon ng kataway mistulang yelo, pag nakaharap kita tunaw ako buong buo. Sa bawat kilos at galaw ko, mababatid mo ba ang lagablab nitong damdamin? Mapapansin mo ba? Mapupunasan mo ba kung ang mga luhay pumatak? Tatanggapin mo ba kung bibigyan kita ng bulaklak? Yan ang tanong ko sa iyo, kaya mo ba kong mahalin? Nahihiya ako sa'yo, ngunit kaya kang harapin. Sinasambit ng mga labi, katumbas ay habang buhay. Mas lalim pa sa malalim, di nila kayang mahukay. Bigyan mo naman ng kulay ang dala-dala kong rosas. Pwede ba akong samahan, baguhin ang ating bukas? Di ko kupas ang lahat, ipapakita ko sa'yo realidad at kalidad, dala nitong damdamin ko.